Magandang umaga mga kagulay. So it's Sunday po ngayon. Mainit po ulit mamaya. And bago po tayo mag ikot or bago po tayo mag gawa sa ating garden, tatakbo muna ako ng mga ilang minuto kasi matagal na rin po tayong walang ano. Nakatakbo lang ako linggo. Sabado kasi busy man tayo sa pag-harvest. So ngayon linggo, ikot muna ako sa town saglit, tapos sabay po tayong mag garden po mamaya. Okay, so balik po tayo sa ating garden, sa ating sinyas. Ang ganda pa rin po. Ayan. So kalahating oras lang po akong tumakbo. Umikot lang po ako saglit. Ito po yung update ng po ating garden po ngayong araw mga kagulay. Yung ating papaya na naandun po dati sa may sunflower, nilipat ko po dito kasi hindi na po naaarawan dun. Ang tanong dito kung babae ba to or lalaki. Wala pa kasing bulaklak. Tanggalan natin mga sanga-sanga. Ayun, no, pero malaki na siya, di ba? Maganda sa mata. Ay, papaya po tayo dito, di ba? Nakakatuwa naman. Tapos ito, ayan o, ay ka. Bunga pa siguro yan, no. Ayan o. Ayang maliit na yan, parang babae ata tong isa. No, may bunga. <laughs> Ewan ko lang kung mabuo po yan, ha. Try lamang po natin. Ayan. So, apat yan. Meron pang dalawa dun mamaya. Kunin natin, ilipat natin dito. Kaya yung maliliit po yun, ha. Hindi po yung ganun kalaki.
Kangkong po natin dito. Yan. Yung dahon niya, hindi na gaanong maganda. Dapat na lang pilian. Kasi matigas na yung iba. Pero pwede pa naman po yan. Ayan, oh. Maganda pa rin. Kailangan nga lang pilian ng pilian. Okay. So, yung ating kinalbo. Yung ating, ayan, tinanggalan ng mga ganito. Yung atin pong nilinis, ang itsura po ngayon. Ayan, may mga bagong sibol, ang dami. Oh, di ba? Gumanda siya, oh. Di ba? Na tinanggal po natin yung kanyang mga dahon. Ngayon po, ang dami ninyong mga bagong sanga. Ayan, oh. Nagsasanga po siya sa ilalim. So, makahabol pa kaya to? Ay, hindi ko lang po alam ha. Kasi unti-unti nang nagbabago yung panahon po dito. Pero kung isang linggo pa siguro ang itatagal po ng init, baka makahabol pa itong ating dalawang bed na tinanggalan po natin ng ano, ng puno. Yan. So malaman po natin yan. Yan. Bibigyan ko po ng update po dito para yun, alam po natin kung pwede pa tayo mag-harvest ng isang diretsong putulan lamang po. Yan. Kangkong po dyan. Tapos dito, marami pa rin bunga. Hindi pa rin sila tumitigil sa pagbunga. Yung ating mga talong, ayan o. Mamaya mag-harvest ako ng talong. So kahapon hindi ko naubos i-harvest. Yung mga malalaki lang, iniwan ko yung mga maliliit pa mga kagulay. Pero yung mga ganito, matanda na to eh. Iba na yung kulay. Hindi na shiny. Ayan o. Ayan. Okay. Punta po tayo doon sa kabila. Sabi. Nag-ano lang ako ng takbo eh. Saglit lamang po. Kailangan ko lang i-harvest na mamaya yung ating maanghang na sili. Yung ating ano pala, dragon fruit dito. Ayan, nagsasanga siya. Wala man pang bulaklak. Akala ko dati bulaklak to. Hindi naman pala. Ayan, ano kaya yan? Sanga rin siguro. Ay, sanga rin. Ayan no, sanga rin siya. Ang daming sanga. So, ewan ko lang kung ano mangyari dito. Sa loob to ng bahay ngayong winter po. 2 taon na siguro yan. Pati ito, ang sarap mamaya luto ng kamote na may tinapa. Mamaya gawin ko po yun. Yun po yung ulam natin mamaya. Alugbati. Grabe talaga ito kung magsanga. No? Sa loob din po ito ng bahay pagsapit ng winter pa mga kagulay. Ang daming talbos oh.
Ganda. Dumami ulit sila. <laughs> May mga ano ba dito eh, may mga buto. Ayan o, may mga bunga. Mas maganda itong green kumpara dito sa purple, no? Kasi ang dami niyang sanga. Tapos matagal siyang mamulaklak. Ngayon pa lang, ayan pa lang, mga bulaklak po niya yan. Yan. So, pasok po tayo dito. Puntahan ko muna yung ano, yung ating dalawang, tawag dito, dalawang papaya. <laughs> Nakita ko kasi yung patola. Ang nasa isip ko, patola. Papaya po pala. <laughs> Ayan, patola. Good morning, patola. Dito kailangan mong yumuko kasi pag hindi kayo yumuko, lagot ka. So yung saluyot pala, hindi pa tayo nakapag-freeze. Ito yung nangyayari sa saluyot kapag hindi natin tinalbusan, nagkakaroon siya ng bulaklak. Nung 3 years ago, nakapag ano po tayo, nakapag binhi po tayo ng saluyot galing po sa ating garden. Tapos yung ibang mga nahulog na saluyot, tumubo po siya. Doon po yan sa likod ng ating garden. So nabubuhay po siya. Ewan ko lang po ngayon dito. Ayun, marami siyang bulaklak actually. Ang bunga pala nito, pahaba. Na kulay itim. Tapos yung loob niya, puro siya buto. Ayan. Dito ay may magulang na patola. Ang sabi nila, magulang na raw to. Ang sabi ko naman, wala pa yung anak. <laughs> Hindi pa siya magulang. Okay, it's only a joke. Joke, joke time. <laughs> Ito na. Ito na siya. Kanihapon, hindi nga ito nidiligan. Nilabas ko siya. So, ilipat ko sa malaking paso. Baka sakaling lumaki pa. At, yan, maganda lang siyang tingnan. Kahit wala siyang bunga, dahon lang. At least, meron tayong nakikitang papaya. Kasi dito ngayon, sa amin, wala kang makitang papaya dito. Wala kang makitang saging. Diba? So, pag na-miss mo yung papaya, matagal, wala. Sabi mo, wala talagang papaya. Pero ngayon, may nakita ko yung papaya, diba? Lalo pagka winter na, oh, at least tayo sa garden natin, kahit paano, meron po tayo nakikitang papaya sa winter. Tapos saging, yan. Walang mga bubuyog ngayon ah. Wala pang attendance. Wala pang pasok ah. Ayan, wala pa nga po. Ayun, may isa. Nakatulog na siguro. Lasing siguro. Ayan. Nalasing yung bubuyog. Nasobrahan ng ano, tawag dito, honey. Ayan, aray ko. Oh, so yung ating sitaw na hinarvest, ayan, medyo dahan-dahan ng humihina yung kanilang mga bunga. Ayan. Meron pa naman pa isa-isa mga kagulay, pero hindi na gaya ng dati na as in, ang dami. Tapos lumiliit na yung kanilang ano, bunga. So dahil malamig na, hindi na po consistent yung lamig. Alugbati, okay pa. Ayan, kapag harvest tayo kahapon.
Ay, ang taas ng talbos ah. <laughs> Taas na oh. Mahaba pala. Kasi nasaputan dito eh. Parang may nakita akong bunga ng ampalaya dito. Saan na yun? Saan ka na ampalaya? Yun. Ilabas ko lang po saglit ha. Para makita pa yun. Ah, ibang variety din to. Patulis, ewan. Yan, labas ko lang ganyan. Para makita. So itong side dito, hindi pa tayo nakapagtalbos. Doon pa lang sa kabilang side. Ikutin po natin. Ha. Dito tayo dumaan sa may shortcut natin. Ang alam ko may mga bunga pa yan dyan eh. Hindi ko lang ma silip. Mamaya kasi pag hindi ako busy. Ano kasi lagi akong ito oh. Oh. Talbusan pa po yan dyan. Pwede po nating i-freeze yung ano, yung talbos po niyan. Sarap po para po sa munggo. Sa munggo lang talaga mag-match to, no? Pero hindi ko lang alam, pag ginagawang salad, ewan ko lang po. Hindi pa ako nakapag-try ng ibang luto. Ayun na, wala na. Hindi ka na makadaan, no? Nasaputan ka na. Saglit lang po ha. Excuse me lang po. Huwag magtatampo. <laughs> Minsan kasi nagtatampo yan sila eh. Ayun, nakapasok tayo. Good morning. Ampalaya, dito tayo. Baka masagi ka sa daan, masira ka po. Ayan, yung ilalim medyo, uy, may nahinog na naman dito ah. Ayan kasi. Ay nako. Kulang yung ating alo sa garden ha. So, mamaya magdidilig po ako. Ah, dry po yung lupa natin. Hindi kasi ako napagdilig eh. Napagod ako. <laughs> Ayun oh. Pagka tumagal na yung ano pala, ampalaya, ayan, nabibiyak siya sa ilalim. Tapos nahuhulog yung kanyang mga buto. So parang ganoon lang, di ba? Kasi nasa lupa siya, ayan yung ano niya, ampalaya. Pag nahulog siya sa lupa, pag wala siyang ano, plastic mulch, ayun, tutubo rin siya. Cycle lang, no? Ah, saan ba tayo punta? Ah, dito. Yung ating natalbosan pala kahapon, papakita natin. Ayan, may hagdanan po tayong ginamit. Pero nagtalbos na naman po siya, oh. Ayan, ditong side kaunti lang. Pero yung may mga bunga, iniwan po natin. Hindi po natin tinanggal. Pero kung sa bunga po, ayan, marami pa rin bunga. Ayokong ubusin kasi <laughs> sayang, gusto kong may nakikita pa rin kahit September na. Ayun. Yan, dami pa rin. Malalaki pa. Oh, baka ngayong week maubos tong bunga na to. So, breakfast. Breakfast tayo ng ano. Ampalaya everyday. Ampalaya. Talong kahapon, ayan. Sige pa rin. Pinakita ko nakaraang vlog natin, no. Pero hanggang ngayon, okay pa rin po. Ah, nabuo naman po yung mga ano, nabuo po yung mga bagong bulaklak. Ayan, no. Nabuo po sila. Ayan. So, may isang harvest pa siguro tayo ng ano. Ito. Ng okra.
Laki rin. Laki na ng ano, oh. Ano, ito. Ang laki na ng binhi po natin, oh. Wow. Binhi. Ang mahal po kasi ng buto ng okra. Grabe. Dun, pa, laki. Ang mamahal ng buto ngayon. Kaya mas maganda po yung ganito na lang, sariling binhi natin. Ngayon, kung F1 siya, hindi ko lang alam kung anong bunga ang lalabas niya. Mamumunga pa rin naman siguro, pero ewan ko, hindi pa natin alam, no. Subukan lamang po natin, no. Yan. Malaman po natin yan next year pa. Ngayon kasi hindi pa, kasi wala pa silang buto. Yan. So ito muna yung ating kunting ikot sa garden. Ay, laki. Labas lang kita. Hindi ka nakikita. Ayun. Yan. Marami pa rin, no? Wala pa, wala pang. Yung dati, nanilaw yung dahon niya, pero bumalik naman. Pero talaga, yung mga naunang dahon, ayan na. Nanilaw na po siya. Hindi na po siya gaya ng dati na light yung ano niya, pagkaka-green niya. Ngayon, medyo, aba, nakalimutan to kahapon. Ah, malambot pa. Pwede pa po yung ating burgundy. Ayan, isa, dalawa, tatlo. Sarap kaya to. Hilaw lang. Pwedeng kain to ng hilaw mga kagulay, no? Ito, malambot pa rin, no? Pwede po siyang kainin ng hilaw. Ay, may dalawa pa. Aba, ay, ang dami pala. Oh my God. Hala. Basta lang kasi ako magdilig eh. Kasi pag nagdidilig po kasi ako, dire-diretso lang. Ayokong tingnan yung mga bunga-bunga. Kung may nakita lang ako. Pero kung hanapin ko, hindi na po kasi para matapos po tayo kaagad at makapaglaro sa mga bata. At pakagawa pa ng ibang gawaing bahay. Kagaya ng pagtutupi ng damit, di ba? <laughs> Kasi busy man lagi din si Mrs. Pagod, kaya kailangan natin magtrabaho. Ang dami palang burgundy. <clears throat> Ba, oh, lahat pula. Ay, wow. Kayo ah, pasimple lang kayo ah. So, ang dami rin tinutino, ground cherry. Makapag-breakfast nga nito. Makapag-breakfast ka ng ground cherry, mga kagulay. Ang daming bunga. Ang daming hinog. Matamis kasi ito eh. Ito muna yung breakfast natin. Mas masarap pag nahulog sa lupa. Pero hindi siya magiging magandang dalaga. Kasi hindi siya papaya. Kung papaya sana to, pag nahulog sa lupa, magandang dalaga. Ayan. Pero dito yung sitaw natin, okay pa. Okay, okay pa. Light pa yung color niya. May bulaklak mga pala oh. Ay, ay ka. Grabe. Nakakatuwa naman pa rin. Ayaw niya pa rin magtigil, no? May mga bulaklak pa, ewan ko ba? Ayaw pa nilang dumating yung ano. Yung ayaw pa nilang dumating po yung lamig. Oh, marami pang bunga. Isang harvest na pa yung mga kagulay. Ayun. Meron pa tayo may freeze. Oo. Actually, kahapon na yung mga na-harvest ko, meron pa ako <laughs> naiwan sa ref. Hindi ko pa naluluto. Ito, kumusta kayo? Ayan na yung bulaklak nyo. Lumalabas na po ba?
Maganda. Ang talbos nito kinakain daw po. Yung ano, yung string beans. Yung ewan ko lang kung ito yon. Kasi may nagsabi sa amin, kinakain daw yung talbos. Ewan ko lang kung ito. Yung string beans, yung dwarf beans. Kasi may mga variety po kasi na kailangan na talbos lang ang kinakain. Pero yung ano natin, oh, yung carrots, makahawal po kaya yan. So, <laughs> doon ako nakatingin. Yan. Hindi ako nakatingin sa patola. Pasaway na patola. <laughs> Ang ganda pa rin po. So ayan, nakakapagbigay po talaga ng saya yung pagtatanim. Basta't wag lamang po nating isipin yung hirap at pagod sa paghahalaman, tatanim. Kasi kung isipin po natin, ay nako, nakakatamad. Kasi makikita ka lang ng gagawin mo, ay, ang damo, ay, ang damo, ay, ang kapal ng damo, ang yabong ng damo. So parang, hindi ka pa nag-start, pagod ka na. Ala, di ba? So parang, wag, hindi ganun. Hindi po ganun ang iniisip ko. Iniisip ko yung masaya ka, tanggal yung pagod mo, tanggal yung hindi ka ma-stress, exercise, yun po yung maganda. Huwag po natin isipin yung pagod lagi. Isipin po natin yung ano, yung saya at tuwa nung paghahalaman po at pagtatanim. Napahaba na naman po ang kwentuhan po natin sa ating munting gulayan. So, gusto ko lang po pasalamat ulit doon po sa mga bago natin subscribers, sa mga nag-share, nag-like at nag-comment ng ating vlog, at sa mga sumusuporta at nanonood ng ating vlog, ng ating channel. Maraming maraming salamat po. Memorize ko na yung line na yan, ha. <laughs> Para sa mga kagulay. At lagi niyo po akong sinasamahan sa ating munting gulayan. Ayan, so I'm gonna end this vlog right now kasi ano bang gawin ko ngayong araw? Magluto muna ng breakfast sa mga bata kasi tulog pa naman sila. Kagabi kasi nag-ano kami, nag-bonfire, nagsiga sa gilid ng ano, ng ating tambayan po doon. So ngayon tulog pa. So luto muna tayo ng breakfast ng mga boys at pati ni Mrs. para paggising, kain na lang po tayo. Kain na lamang po sila. Ang breakfast ko ngayon, ito, kukuha ko ng kamatis, tapos pipino. Yun lamang po muna. At ampalaya, yung lutuin ko mamaya. Yun. Hanggang sa muli mga kagulay, thank you for watching po. And see you po next vlog para po sa update pa sa ating garden. Kasi may mga gagawin pa po ako pagsapit po ng fall. Ayusin ko po yung ating den. Maraming salamat po and see you po my next vlog. Magandang umaga po.